Kung may sasabihin kang mabuting bagay para kay Boy Tapang, ano yun?
Na
Kung may ibabalik sa buhay mo, sa sampung taon mula ngayon, ano yung bagay na gusto mong balikan?
kung paano ko nilaban noon.
Okay?
'Di ba?
Oo.
Nawala yung maraming nawala sa akin.
Pero kung sa mga hindi nakakaalam, ano ba si Cherry White sa totoong buhay?
Pero yung ang gusto kong mangyari, ito talaga.
Ano?
Kung sa hiwalayan lang, marami kasing nagtatanong, ang gusto ko rin sana, ilabas kung ano yung dahilan. Yung totoong dahilan.
Cherry, Cherry. Ah, uh, pwede ba kitang tanongin?
Ano yan?
Ano nangyari sa inyo ni... Ah,
Ibang tanong yan eh. Teka lang. Anong, paano, anong nangyari?
um, andun ka na, kumbaga shortcut lang to ah, shortcut tong mga tanong ko. Andun ka na sa page ng buhay mo na seryoso ka na.
Ay, andun na talaga ako.
Andun ka na, di ba?
Sobra.
Andun na yung, andun na yung pacing mo.
Pinagpalit ko na yung, halos pinagpalit ko na lahat.
So, parang may lumabas na issue.
Naghiwalay kami.
Oo, nahiwalay kayo.
Naghiwalay kami siguro dahil um, mas may pinili ako eh. Yung peace of mind ko. Yun, ah, uh, ang hirap kasi sagutin eh.
Peace of mind over, over saan? Over saan?
Ha?
Over saan? Peace of mind?
Tsaka, hindi kasi ano eh. Ano ba? Paano, paano, paano?
Sa personal na ano mo? Personal na kaligayahan mo?
Hindi.
O, ano?
Kung meron man akong pinili para sa akin, para sa akin yun. Kumbaga para sa ikabubuti namin pareho yun.
Yun.
Oh. Ayoko pang i-direct na ano, kasi syempre ayoko naman masira yung tao.
O.
Gusto ko. Pero yung, ang gusto kong mangyari, ito talaga.
Ano?
Kung sa hiwalayan lang, marami kasing nagtatanong, ang gusto ko rin sana, ilabas kung ano yung dahilan. Yung totoong dahilan. Yun yung gusto ko kasi marami nagsasabi, nag-cheat ako.
Okay.
Pero ang gusto ko sana, ilabas kung ano yung dahilan.
Pero kung sa mga hindi nakakaalam, ano ba si Cherry White sa totoong buhay? Kasi siyempre, tayo, tayo, tayo bilang vlogger, nahuhusgahan tayo sa camera kagad eh.
Hindi ko masasabi. Oo. Oo, pero hindi, hindi ko kasi pwedeng iangat yung sarili ko eh.
Tama.
Nakikita rin yan ng mga followers kung ano ko at sino ko.
Oo.
Marami nagko-comment na may good heart ako. Well, totoo naman yun. Example pa lang sa pamilya ko. Pa, sa anak ko.
Oo.
O yun na yun, kasama sa pamilya, kasama na yung anak ko doon. O, ayun, mas pinili ko siguro yung ano, yung... Basta yun. Mas pinili ko yun. Yung anak ko, sige.
Oo. Ma, mas pinili mo yung anak mo.
Pinili ko yung anak ko. Kasi bata pa yung anak ko eh.
Oo. Pero minahal mo si Boy Tapang.
Mahal na mahal ko yun. Nakita mo naman siguro kung paano ako nakipaglaplapan sa social media, di ba? <laughs> Hindi, nakita mo naman kung paano ko ipag...
Gra- grabe naman.
kung paano ko nilaban noon.
Okay.
Di ba?
Oo.
Nawala yung... Maraming nawala sa akin.
Oo.
May mga kaibigan akong nawala.
Okay.
May mga endorsement akong nawala.
Oh.
Oo, kasi nirerespeto ko siya. Ayokong selos or maagawan ng oras.
Okay.
Kumbaga, binubuhos ko yung oras ko sa ano namin, kay Mikey tsaka sa kanya. Kaso may hindi talaga kami pinagkakasunduan.
Ah, may bagay kayong hindi nagkakay.
May bagay kami na hindi pinagkakasunduan.
Itong vlog na to, tungkol to sa tanong, tungkol sa buhay, ah.
Kung sa mahal, nakita ko mahal din ako nun.
Oo.
Mahal ako nun. At mahal ko rin. O, ano yung tanong mo?
Kung may ibabalik sa buhay mo, sa sampung taon mula ngayon, ano yung bagay na gusto mong balikan para may ayos mo yun?
Maibabalik? Wala. Kasi nasa akin hanggang ngayon maayos eh. Relasyon sa anak ko, yun lang.
Yan lang.
Yung oras lang na nawala sa anak ko, hindi ko na pwede mabalik yun. Kasi pwede ko pa namang ulitin. Pwede ko naman dagdagan yung oras ko doon. Diba? Yun lang naman yung nawala eh. Medyo nawala lang yung oras ko sa anak ko. Yun lang yun. Wala nang iba.
Kung merong genie ngayon at isang kahilingan lang yung ibibigay niya sa'yo, ano yung hihilingin mo na gusto mong matupad?
Gusto ko matupad. Kasi isa na lang yung kulang sa akin eh.
Ano?
Yun na nga lang. Karelasyon na maayos. Kasi sa totoo lang maayos akong karelasyon. Noon siguro hindi. Nung mga bata-bata pa ako.
Oo.
Pero ngayon kasi maayos na eh. Kasi ano eh, may pera na ako. Um, actually, may plano na ako lahat eh.
Oo.
Papatayo pa ako ng isang malaking bahay. Tapos, uh, yun nga, ready na ako sa anak ko. Ang gusto ko lang, tanggapin ng totoo yung anak ko. Yun lang. And I, thank you.
A- anak mo lang?
Ha?
Siyempre dapat pati ikaw.
Hindi, una muna anak.
Ah, okay.
Yung walang halong kaplastikan.
Ah, okay.
Yung tipong hindi pagseselosan yung anak ko.
Ah.
Bata yun, anong alam nun, di ba? Yung mga ganon.
Oh, tama, tama. Ah, okay.
Wala man akong pinupoint na ano, pero gusto ko ganon yung mangyari. Sa susunod na,
Kung may sasabihin kang mabuting bagay para kay Boy Tapang, ano yun?
hmm?
Kung may sasabihin kang maganda para kay Boy Tapang, ano yun?
Ipakita mo kung sino ka. <laughs> Yun yun.
Maraming salamat, Miss Cherry White! Bru, bru!